Hinimok ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang AFP at PCG na paigtingin pa ang pagpapatrolya sa Eastern Seaboard ng Pilipinas. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Pabor ang mga kongresista sa naging pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi gaganti ang Pilipinas ng water cannon kahit pa ganito ang ginagawa ng China sa ating mga tropa sa West Philippine Sea. Ayon kay Surigao del Norte 1st District Representative Bingo Matugas, mas mainam na panatilihin ng Pilipinas ang pagiging peace-loving nation habang iginigiit ang karapatan ng bansa. Sang-ayon din dito si One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez.
If we devolve to their level, if we meet violence with violence, mawawala po yung strong position natin. So I welcome that position of the President. I think it's the right one. And tama po na patuloy yung ginagawa natin. Nakikipag-ugnayan po tayo. We are looking for allies.
We will not be the one to take the aggressions, the aggressive stance, para makita po sa buong mundo na we are a peace-loving nation. So kitang-kita naman po yung ginagawa ng China against us at sa West Philippine Sea. And I think that stand will speak volume for our president, for his international policies and for his love for peace in our country.
Pero alam nyo ba na bukod sa West Philippine Sea, maging ang Eastern Seaboard ng bansa, pinapasok na rin umano ng China, bagay na ikinaalarma ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo.
Akalain niyo bang dito naman sila ngayon, sa silangang bahagi ng ating bansa, ang punteriya ngayon ng China tulad ng Benham Rise o Philippine Rise at sa Catanduanes area? At para hindi po halata, mga research vessels daw ang pinapadala nila ngayon. Abay, Madam Speaker, napakalayo na po ito sa China dahil ito po ay nasa eastern seaboard na ng bansa at hindi nasa West Philippine Sea.
Dahil dito, naghain si Tulfo kasama ang tatlong iba pang mambabatas ng House Resolution No. 1707 na humihimok sa Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard na pag-ibayuhin pa ang pagpapatrolya at maritime surveillance sa Eastern Seaboard ng Pilipinas. Giit ng mambabatas, sa lalong madaling panahon, dapat ay masupil na ang ginagawa ng China para hindi na lumala pa ang sitwasyon.
If we continue to allow Chinese vessels in that part of our country, we might send wrong signals to China that we really cannot protect or defend our territory.
Madam Speaker, we must act now before the Chinese Coast Guard and Chinese militia take over our exclusive economic zone in the Pacific Ocean.
Dati nang binatikos ng mga kongresista ang mga mapangahas na aksyon ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas. Sa susunod na linggo, inaasahang tatalakayin ito ng isang komite sa Kamara kasama na ang kontrobersyal na Gentleman's Agreement sa pagitan umano ng nakaraang administrasyon at ng China.
Lalabas po lahat next week, meron po tayong hearing on this issue, and that's the difference with the administration of the president. Polisiya po ang pinapagalaw ng presidente, may resibo po lahat. So, policy driven siya, complete staff work, lahat po ng kailangan na ayusin at hakbang niya is may basis po lahat.
Sa ngayon, nakatutok na rin ang mga mambabatas sa iba pang mahalagang issue para matugunan ang bawat pangangailangan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.